Ako ang mga daplin sa baybayon. May mga notisya na bati ko karon. Ang akong higala, way labot ang tag-iya. Dili gud lain ang akong
Dito sa Home for the Aged sa Tagum City, Davao del Norte, nakatira ang apatnapu't dalawang senior citizen na pinabayaan at inabandona ng pamilya.
Sige, tayo.
Patumba tayo.
Habang abala ang house parents at volunteers sa pagpapaligo sa mga lolo at lola, abala sa kusina si Thelma.
Ngayong umaga, mag, nagluto ako ng sardi, ah, sardinas at saka yung yung ano yung repolyo, yung cabbage. Tapos kanina yung ah, patatas with corned beef.
Siya ang resident cook ng shelter.
Oh, happy ako rito. Mabait yung mga staff. Para anak nila kami. Ako pa naman spoiled.
Dali.
Si Lola Jenny, labing-anim na taon nang nakatira rito. walumpu't isang taong gulang na siya at nawalay na sa nag-iisa niyang anak.
Masaya dito, mabait sila. Para kasi senyor dito, walang trabaho. Kakain na lang. Paligaw pa kami. May mag-assist pa sa amin. Dito na ako, ayaw ko na umalis dito kasi.
Si Nay Jenny talaga is sweet naman talaga siya na ano, na, na lola. Kaya lang minsan pag may dinaramdam siya sa katawan niya, talagang yun lumalabas na pagkamainit ang ulo niya.
Ang mga nagtatrabaho rito dapat mahaba ang pasensya.
Status niya yung sa personal hygiene and grooming, tinatanaw talaga yan ng mga house parents and under the supervision of the medical service.
Likas na maganang kumain si Lola Jenny noon. Umabot raw sa puntong obese na ang kanyang pangangatawan. Disyembre ng nakalipas na taon, nagka-mild stroke si Lola Jenny. Ito ang dahilan kung bakit hindi na siya nakakalakad. May schedule na sinusunod sa shelter.
Pagkatapos po ng almusal nila, dito na siya dinala sa social hall. Uh, yung iba mag-antay ng uh, uh, exercise. Uh, bigay muna tayo ng merienda after sa mga nine thirty or ten o'clock. Tapos, uh, mag-lunch at eleven o'clock. So after kuan, after eleven o'clock, mag-rest time, uh, mag-nap time namin nila. Yung iba tutulog, mag-rest. Tapos yung iba magta, mag, manonood ng television. After sa kanilang uh, nap time, doon naman magkuha naman sila mag-activity. Yung iba, yung uh, activity natin sa, natin sa hapon, meron tayong recreation, recreational uh, activity, no?
May oras din para sa pagdarasal kapag alas tres ng hapon. Nabiyuda si Lola Jenny sa edad na singkwenta, sa bahay ng anak siya nakatira. Pero kinailangan niyang umalis din.
Ito nila, doon ako na primera sa kanila. Ayaw ko naman. Kasi ang karne nila takwa, takwa lang. Mahilig sila sa gulay, sa prutas. Saka hindi sila nakain ng karne, mga isda. Vegetarian.
Tatlong buwan na nang huling dalawin ng anak si Lola Jenny.
Pero ang ano lang namin, request namin sa kanya, sana naman dalas-dalasan niya yung ano, pag, pagbisita ng nanay niya dito.
Nangungulila rin si Lola Jenny sa mga kapatid at apo niyang nasa ibang bansa.
Pinapagdasal ko sila. Sana magkita pa kami ulit. Nami-miss ko sila, gusto ko sila makita. Kung maaari lamang, kung malapit lang, puntahan ko. Wala, mahal ang pasahe. Malungkot din ako kasi namimiss ko yung mga apo ko. Gusto ko puntahan sila, pero malayo.
May isang bagay lang daw na pinagsisisihan si Lola Jenny sa kanyang buhay.
Wala ako naiipon. Kung may naipon sana ako, makatulong ako sa anak ko. Marami siya pinapag-aral. Hindi, hindi ko nakakasama ang mga apo ko. Ayun pinagsisisihan ko. Ingat kayo. You pray also.